After uh, two weeks, ito na yung gawa, ano? Yan, malapit na matapos. Dingding nito, amakan. Ayaw nila ng concrete, ayaw din nila ng metal cladding, kundi amakan. So yan ano, flex lang natin. Simpleng bahay. Gawa sa kalahati concrete, kalahati uh, amakan. So tingnan natin sa sunod na mga araw. Ayan, nandito tayo ngayon sa ano, sa bukiran. May konting layout sa ano, maliit na kubo. Ayan, maganda rito dahil bukiran talaga. Maganda rito dahil ah, malamig. Yan. Hmm. Napadaan lang kami kasi galing kami sa Digos City. Ayan. Nagano lang kami doon sa Digos City. Kasi araw ng uh, Digos, pesta ng Digos, kaya konting ano lang sa simbahan. Ayan. Oh. Layout, first day ng layout. Uh, September eight. So sa sunod na balik natin dito, tingnan natin yung development. Tapos diyan, may bahay diyan, oh. Yung bahay na yan, oh. Meron akong nakitang na pagagandang ano. Yan. Focus natin. Yan. Nung naitanong ko yung taga rito, uh, solar, ano? Solar yung nasa bubong. Ang ganda ng uh, equipment nila sa solar, napakaganda. So yan, ah. Kanina ikot ng ikot yan. Siguro full charge na. Kaya huminto. Yan. Yan na, after uh, after uh, two weeks, ito na yung gawa, ano? Yan, malapit na matapos. Half uh, half concrete, tapos half nito is amakan. Amakan daw yung ano nito, half. Kalahati nito, amakan. Tapos uh, dito concrete. So ito yung dirty kitchen. Okay. Dirty kitchen eh. Kitchen? Oh, okay, kitchen daw. Kitchen. Tapos yan. Dalawang kwarto, isang sala. Tapos dito yung kubeta. Yan, oh. Tapos ah yan. Oh. Tapos ano lang, coco coco lumber lang yung ginamit dahil uh, mas uh, presko, no? Tapos yung dingding nito amakan. Ayaw nila ng concrete, ayaw din nila ng metal cladding, kundi amakan. Uh, So nandito yung entrance, pintuan. Tapos uh, dito walang concrete dito dahil uh, ang gagawin dito, mag-flooring sila sa ano, ang flooring nito nasa nasa haba na ano dito. Mayroong hagdanan diyan, tapos yung elevated siya, no? Kasi ang gagawin nila rito ay uh, plyboard yung sahig para presko. Plyboard tapos uh, amakan. Tapos dito wala nang ano, open to dito, no? Lalagyan ng mga ano, open. Tapos uh, ito, simple lang, corrugated na ano, corrugated na yero. Tapos uh, magaganda yung kahoy dahil uh, ano na, uh, medyo gulang na, kukulamber. Galing lang sa ano, galing sa uh, sarili nilang kahoy, pinagabas lang. Yan oh. four by four, dos, yan. Bahay na bahay na. Oh. Tigas nito. Yan. Yan oh. So ito ang kagandahan ano. Simple lang itong bahay na to. Tingnan natin sa sunod na mga araw. Yan, yung engineer oh. Yan si engineer. So magpagawa kayo dito na. Kailan matapos to, boss?
Ah, bulan rin pati na
Ah, is, oh, isang buwan matatapos na ito. So ganun lang kasimple ano. Yan, pag nagpapagawa kayo ng bahay, ito si Engineer Berto. Yan. Ganito kasimple. Yung sukat ng bahay ay nasa seventy or eighty square meter kasi may sobra pa one hundred, three hundred square meter tong kabuuan eh. Tapos hindi na mamabot ng one hundred square meter. Tapos lalagyan pa nila ng terrace dito. May terrace daw dito eh. Pero dandahan lang hanggang doon to. Tapos uh, tagusan yung makakadaan dito yung sasakyan. Tapos doon sa kabila meron pa doon bakanteng lupa. So yan ano, flex lang natin. Simpleng bahay. Gawa sa kalahati concrete, kalahati uh, amakan. So,